Ayan guys, tapos na yung iba. Tignan natin yung mga natapos. Ayan, may liksan na yan. Tapos punta tayo dun sa likod para makita natin ano yung itsura. Ayan guys, ibang, ibang kulay ito. Iba yung liksan niya. Pero yung isa kulay puti. Ayan. Meron pang mga plastic mga yan. Kaya ganyan yung kulay niya. Tapos puntahan natin doon sa kabila yung ginawa namin doon. Kasi may ginawa pa kaming pintuan doon na malalapad. Iba rin yung ano, iba rin yung design. Ito yung mga pintuan na to. Ginagawa pa lang namin yung ano, design. Pero parehas lang doon doon sa ano, sa unang ginawa namin. Doon sa pinakita ko kanina. Lulusot tayo dito para makita natin yung ano, yung pintuan doon. <clears throat> Nagmamasilya sila doon. Yung mga nagpipintura. Yan, yung mga pinto, pinto na natapos na namin. Ito yung malaking ano, gate na ginawa namin. Lumalabas na yung ano, yung pinaka-design niya. Kasi namasilyahan na. Ayan guys. Malalapad ito. Ayan o, lumabas yung design niya. Tapos punta tayo, tayo doon sa harap para makita natin yung ano, yung isa pang pinto. Namasilyahan na rin to. Lilinisin na lang nila. Ayan guys. Ayan. Napakataas. Sobrang lapad. Yung dalawang pintuan na to. Hydraulic ang magpapatakbo nito. Pataas din to. Mas malapad ito kaysa doon sa kabila. Ayan guys. Tignan natin doon din sa pintuan doon sa loob.
Ayun. May primer na pala to. Ginawa nila. Ayun oh, lumabas na yung ano, pinaka-itsura niya. Ayan. Lumabas din yung design niya. Matrabaho itong gawin. Paglalagay ng design niya sa gilid-gilid. Ito. May naggumagawa. Nagmamasilya din. Ayan oh, may primer na rin to. Ayan guys. Kita nyo yung mga forma niya. Tignan natin doon sa ano, kung binaklas na yung pintuan doon sa kabila. Ay wala na. Ayan guys. Hanggang dito na lang. Salamat sa pagsubaybay. Punta tayo sa kabila para makita natin yung isa pang ano doon, yung isang gate na natapos na. Meron na siyang ano, makina na pang hydraulic. Ayun. Tapos na yon. May liksan na rin lahat. Ito, yung ano nito, yung yung handle nito, smart, smart lock. Ayan siya. Oh. Pinapadaan yung card dyan para magbukas. May elevator din to. Yan oh. Hanggang third floor kasi to. Ayan guys oh. Ganyan yung likod niya. Saka dito sa kabila, ganun din. Ayan. Tapos na lahat.